Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Personal na dinaluhan ni Vice President Inday Sara Duterte ang kulminasyon ng ikadalawamput pitong Mindanao Area Conference ng Daughters of Mary Immaculate International sa Davao City noong Agosto. Kinilala at pinasalamatan ni Inday Sara ang organisasyon sa naging tulong nila sa iba't ibang sektor. Ipinahiwatig din nila ang kanilang suporta para kay Inday Sara. Si Jero Gomez sa report.
Personal na dinaluhan ni Vice President Inday Sara Duterte ang kulminasyon ng ika twenty-seven Mindanao Area Conference ng Daughters of Mary Immaculate International sa Davao City noong Agosto. Kinilala ng Vice Presidente ang naging tulong ng organisasyon sa iba't ibang sektor sa lipunan at maging sa mga taong nangangailangan.
You are once again called to renew your commitment to a noble mission, a mission that has touched and transformed the lives of countless women, children, and underserved communities across Mindanao. Your efforts have opened doors of opportunity where there was once none, bringing hope and a brighter future to those who might have otherwise been forgotten.
I extend my heartfelt gratitude for the various platforms you have established over the years, platforms that have empowered women, upheld the welfare of mothers, and supported those in the vulnerable sectors. Your work is not just service, it is a lifeline that has, that has helped to lift countless lives out of poverty and despair.
Ang Daughters of Mary Immaculate International ay unang nabuo noong dekada singkwenta na naging adbokasiya ang pagsulong ng pagkakawanggawa. Sa ngayon, fifteen thousand na ang kabuuang miyembro ng organisasyon sa bansa.
The Daughters of Mary Immaculate is a mission group. We are missionaries and we are working with the church, together with the church, and we are uh, doing missions for pro-life, upliftment of women workers, the victims of the prisoners, the youth welfare, yung mga bat- bata. No, we, yung mga elementary, high school, we develop them into how to pray, how to prevent early pregnancy and early marriage. That's why we are developing them into a good Christian leaders.
Pinakamahalaga dahil this is a religious organization and hindi kami nag ano nag uh, parang pumipili ng matutulungan. Ang lahat yung kakailangan na tulungan natin, tinutulungan namin. At yung pinakamasaya sa mga membro ng D M I na makatulong sa mga D D, especially yung sa pro-life, kagaya ng mga teenagers na engaged in abortion, na, tapos yung mga upliftment of women workers, yung nagtatrabaho, binibigyan namin ng mga project, no? Livelihood project.
Nagpahayag naman ng suporta ang organisasyon kay Vice President Inday Sara Duterte.
Masaya kami ngayon dito na ma- ma-meet namin ang ating uh, Vice Presidente sa Republika ng Pilipinas. So, sana matulungan niya kami, no, ni uh, Vice President Inday Sara, uh, lalo na sa mga kababaihan, sa mga members sa Daughters of Mary Immaculate. So, andyan lang kami, nagsuporta kaniya. Isip, uh, isang babae rin.
Narito ang kanilang panalangin para sa ating bansa.
Beinas sa taga Zamboanga and other parts.
Kailangan ang lahat ng mga Pilipino na andito sa ating bansa ay magtutulungan at magkakaisa dahil ang programa ng simbahan, ng church natin ngayon ay synodality.
So as we gather together as sons and daughters of God, as people of God, let us offer this prayer and honor our Blessed Mother. May our Blessed Mother be our model and guide as we continue to respond as Synodal Church.
Synodality means we are going to journey together as one uh, children of God.
Ang pagtulong sa iba ay hindi lamang nakapagpapabuti sa kanilang kalagayan, kundi pati na rin sa ating sarili dahil ito ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan at kasiyahan sa ating buhay. Ako po si Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga kababayan, magkaisa at magtulungan po tayo upang makapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan sa maliit o simple mang pamamaraan. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valiente news dot com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News o di kaya'y i-follow ang aming official Facebook page at TikTok at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, sa bayan at pamilyang Pilipino.